Kuno! Panibagong fishing na naman ito mga kahok. Ngayon lang kami nakapag-fishing na naman. Mag isang buwan na. Uy, pawi ka no? Gulat ako dun ah. Oh. Babaw na kaya to? Ah, okay, babaw na, Master. Babaw na. Yeah.
Bora.
Ah. Focus tayo.
Parang doon yata marami ngayon yung nakaraan.
Ah, punta lang kami doon. Habang gagis kami dito, baka may sumibad na ano eh.
Ano kayo doon?
Hagis-hagis lang kami habang papunta doon. Ah. Nakama na itong panahon mga kahok.
Okay.
Sabi sa bato.
Kanin mo dyan, dala-dala mo.
Sobrang laki ng pain natin, pati tayo pamain kasi sobrang laki.
Abay, ako mamain ka? Kaya? Kain mo ba?
Ang kanin mo, iwan mo lang!
Yung kapag daw.
<laughs> First strike natin to. Pangalan natin. Sa bangka. Ay, si Kaj. Goods na. Yan. Ano isda natin? Yun. First fish natin. Ayos pa tayo sa unahan. On. Laki-laki to, lapo to. Ano? Lapo. Lapo. Lapo, lapo.
Yun. Lapo, lapo. Ha? <laughs> Kadalawa na, nakadalawa. Oh, sayang. Oops. Nasabit lang yata. Ah. Tayo. Ayan. Alayan na natin ito mga kahok. Goods na ni. Kapag nag-isla ka, dalahin mo na lahat. Basta goods. Yata. Fish on.
Hindi, ano, kakatapon na.
Fish on. Lapo. Lapo. Oh, good size. <laughs> Akala ko nalaglag.
Ano, may ano, malinaw dito.
Ha?
Dito pa, malinaw.
Oo. Doon sa mga alunan, sana sa batuhan.
Ano
Doon kanina. Meron tagan doon.
Oh, pawikan. Putik naman, oo. Bata.
Napasaw. Napasaw.
Pasaw to eh.
<laughs> May dumaan na pawikan.
Dito ko agad. Sumabot pa. Hindi ko sumabot to.
Mabit. Napo yan.
Wala po na naman, guys.
Ah, right. Tabi, tabi, tabi. Baka may kumagat dito eh. Fish on. Lapo to, lapo. Lapo. Ay, si Cards. Si Cards.
Chikaj ulit. Fish on.
Lapu-lapu na naman. Ay!
Chikaj.
Bigay. Hindi dito.
Namasa pa. Namasa pa. Labas. Yun. Oo. Laki-laki din. Pula. Ay, hindi ay masyado. Chikaj. Chikaj. Napo?
Oh, fish on. Fish on. Laki-laki to ah. Ano to? <laughs> Sigahas. Pang kinilaw. Sigahas. Grabe. Hindi pasok ah. Yun. Okay. Nada na naman. Oh, galaban. Napos yung malaki. O kanuping. Kanuping yata. Ah, kalaki. Kanuping nga. Kanuping. Laki. Oh.
Yan, kanila. Uy, gago, ano nga, original.
Oh. Kanuping laot. Ba makawala pa eh. Yung ano pa yung line ko. Nagluko pa line ko. Yung line ko nagluko pa. Kanuping laot. Wala nang kawala.
Hindi ko patagalan ko kainis. Yeah. Hala, malayo ang hagis ko nito. Ay, yun. Nagluko eh. May lumabas. Okay na. Dahil kanuping laot eh. Original. Oh, pison. Uy, sayang. Ay, dito pa. Napo. Hindi. Chikads. <laughs> Goods na. Pag isla, wala na iwan-iwan to. Pag isla, wala na iwan-iwan.
Wala, ginulo ko ano yung pala ta. Sabi na, pala sa akin.
Ba't pala ta? Malit lang. Bye-bye. Oh, pangkinilaw. Sige. Huwag mo kagatin line ko. Tae ka. Yun. Ah. Kinilaw. Pangkinilaw. Ay ko, pa ako, agay. Fish on. Pangkinilaw na, boss. Ah. Fish on. <laughs> Marami-rami tayo kilawin kay madami ang hikado. May bawas kaya line natin. Ano pa? Talakitok. Talakitok. Sakto lang. Bluefin.
Yun oh. <laughs> Ha? Hindi. Blue pen. Yun, mga kahok. Lakad kami. Ang dami aso sa buhangin kaya dito kami sa tubigan. Piso na. Nabit. Nabit na naman. So, dami-dami na tayo huli mga kahok. Yan o. Yan o. Huli natin. Kaya si Master BG. May channel din siya sa Facebook and YouTube. So, i-ano na natin, shout out na natin doon. Ayan. Lakad na tayo. Punta tayo doon. Ano natin? Lapo. Yun. Bye.